Tinuldukan na ni St. Gerrard Construction and Development Corporation Chief Financial Officer si Sarah Discaya o mas kilala bilang Ate Sarah ng Pasig City ang issue na pagmamay-ari ng mga Eusebio ang kanilang kumpanya. Sinabi ito ni Discaya matapos muling lumitaw ang issue na pakawala o nasa likod umano ng mga Discaya ang pamilya Eusebio kapwa sa negosyo at politika. Sa panayam ng mga mamamahayag na miyembro ng Pamamarisan Rizal Press Corps kay Ate Sarah Discaya sa Kapihan sa Metro East Media Forum kahapon, itinanggi ng negosyante ang hindi matapos-tapos na alegasyon na nag-uugnay sa kanila kay dating Pasig City Mayor Bobby Eusebio.
It's a forever ongoing na issue na sa mga Eusebio daw ang St. Gerrard. St. Gerrard started noong 2003. Bakit 2003? Kasi name siya ng panganay kong anak. So I highly doubt someone would ask me na, "O ikaw dami ha, pangalan mo sa anak mo." Kahit siguro kayo mga sarili niyong kapatid, sarili niyong kamag-anak, hindi niyo ipapangalan ang company niyo na alam niyo, maybe along the way, lalaki yan. So I highly doubt na papayagan ng mga Eusebios ganun na mangyari na setup.
Idinagdag pa ni Ate Sarah na dumaan sila sa butas ng karayom bago sila naging malaking kumpanya at nakakadismaya niya na bigla nilang maiaangkin ang kanilang pinagpaguran.
Dumaan kami sa butas ng karayom, tapos only to have somebody else claim na, oh, sa kanila yan. So, hindi talaga. So, ang St. Gerrard talaga, lilinawin ko po. Eh, every time na tinatanong ko, hindi po sa mga Eusebios. They have their own company. St. Gerrard, i-ano nyo na sa amin, bato nyo na sa amin, amin talaga yun.
Sinang-ayunan naman ito ni Attorney Ian Sia, dating abogado ng St. Gerrard matapos i-blacklist ng administrasyon ni Eusebio ang nasabing kumpanya kung kaya't hindi na ito nakakasali noon sa mga bidding.
At that time, na blacklist yung company nila because nagkaroon ng issue sa implementation. Ang nag-blacklist, yung ating then incumbent mayor, Bobby Eusebio. So, <laughs> doon pa lang sa latag ng istorya, kung sa kanya yan, <laughs> ba't niya iba-blacklist yan? Eventually, it was lifted. So, na-resolve. So, but it shows na hindi yan kay Ka Enteng, kay, di ba? Hindi yan sa Eusebio clan. Kasi otherwise, eh, walang reason para ma-blacklist ang kumpanya nila kung sa kanila yan.
Ayon pa kay Discaya, ay nagtataka rin umano siya kung bakit naiuugnay ang kanilang construction company sa mga Eusebio gayong may sarili din silang kumpanya. Pinabulaan rin niya na hindi totoo ang kumakalat sa social media.
Hindi naman namin ma-help kung magaling naman kami gumawa ng projects namin, di ba? Kung kami palaging kinukuha na, oo, na contractor.
Yun. Yan, salamat sa palakpak. <laughs>
So, yun yung siguro kung bakit kami lumaki. Kasi maayos kaming gumawa ng project. Kaya nagtataka ako bakit kami na-link sa mga Eusebios since they have their own company naman and we have our own na St. Gerrard. So, dun kami nagtataka, saan kaya, paano nila naugnay yung St. Gerrard sa mga Eusebios when there is no concrete <laughs> evidence na kung meron man, sana iharap nila sa amin para kami din ang mag-iimbestiga paano nangyari yon.
Matatandaan na mahigit 3 dekadang namuno ang pamilya Eusebio sa lungsod ng Pasig. Taong 1992 nang unang maupo bilang mayor ang kanilang tatay na si Vicente Eusebio. 2004 nang tumakbo ulit bilang mayor ng Pasig si Vicente Eusebio, tinalo niya si nooy former Congressman Henry Padua Lanot. 2007 naman nang tumakbo si former Mayor Bobby Eusebio, natalo niya ang former basketball player at ngayon vice mayor na si Jobert Dodo Jaworski. Matapos ang 27 taong pamumuno ng pamilya Eusebio sa pagka-mayor sa Pasig, natalo si Bobby Eusebio noong 2019 ni ngayoy Mayor Vico Sotto. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.